How could you know me? You've never been lonely. You're always the hero in everyone's story.
Yan ang sumikat at nag-viral na single ni Peach Luffe sa social media. Ang kanyang hit track na Ego ay nakalikha ng mahigit 400,000 TikTok creations at umabot sa higit 500 million views sa Pilipinas, Indonesia at Singapore at pumalo na sa number 8 sa Philippines Viral 50. Si Peach Luffe ang dreamy indie pop project ng classically trained musician na si Jong Lee. Ipinanganak sa Seoul, lumaki sa New York at ngayon ay nakabase sa Toronto. Kilala siya sa paglikha ng lush at nostalgic soundscapes na puno ng lambing at imahinasyon. Noong December 30, nagbigay siya ng isang intimate mini-concert dito sa Pilipinas bilang bahagi ng The Rest Noise 44. Kasama siya sa isang stellar lineup ng indie pop at folk artists tulad ng prolific alt-pop band na Shirebound, acclaimed singer-songwriter Shanne Dandan, at lo-fi newcomer neytan. Sa kanyang set, nagkaroon man ng technical na aberya at hindi niya nagamit ang backing tracks, itinuloy niya ang performance ng acoustic, isang patunay ng kanyang husay at tunay na artistry. Inawit niya ang ilan sa mga kanyang orihinal na kanta, kasama ng awiting hindi niya sana i-release. Ngunit nang mailabas at ay napasama pa sa pelikula ng sikat na Korean actor na si Cha Eun-woo ngayong taon na The First Ride. Ang pamagat ng kanta ay When You Hold Me.
When you hold me before you leave, do you think we're meant to be? I know you wanna see it through and fake it here with me.
At ngayon na nakabalik na siya sa Toronto, mukhang hindi pa rin siya nakamove on sa Philippine Fever. Sa bawat post at tag ng mga fans tungkol sa kanyang performance, masipag niya itong nire-replyan. Malinaw na ebidensya na kung gaano siya naantig sa init at suporta ng mga Pilipino. At kung gaano siya na in love sa Pilipinas, ganun din kasigurado ang susunod na mangyayari. Babalik at babalik si Peach Luffe sa Pilipinas at hindi ito ang huling pagkakataong marinig natin siyang tumugtog ng live dito sa ating bansa.